ako na ni Dagway sa Subogi sa Mactan Channel. Dali ang tag-asa na, dali na sa mga building o mga istruktura na nituybo sa isla sa Mactan, sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ang una mo samtob sa itong una, una ang mga ekonomikanong mong beneficyo. Gigan development sa mga negosyo na beach resorts condominium units mga residential o business establishments musunod sa dayon pag tumaw sa tuwang na una ang implikasyon ini sa environment at reklamo ng mga manginisda na nagkanihit ang mga lugar sa Makan na magkapanukad o magkatunggo sila sa ilang pangisda, sa ilang panakayan, sa ilang mga panginabuhi. Kasagaran ining mga luna, dituguran sa mga resorts, mga hotels, o mga establishmento, isiliwa na ang mga baybayon. dil na mahimong asudlan o mga mga ligo o mga mangingisda o mga mulupyo nagagamay ang mga public spaces sa kababayunan sa siyudad sa Lapu-Lapu tungod ining paspas -pas kayo na economic development Laing implikasyon nga nito ang mga ini nanukad sa mga pasangil sa mga negosyante dari sa syurad sa Lapu-Lapu. Sa nagkagrabi nga pangurakot sa nagkalilain ng mga ahensya sa gobyerno. Ipagilkilan sila pag-ayo, sila pagtukod ng mga negosyo. Ipasangilan ang lokal ng mga opisyal o nasunod ng mga ahensya sa gobyerno. na nilisod-lisod nila sa pagtukod, pagpalambo, pagpadayon sa ilang mga negosyo. Pero kasagaran nila, huwag na himo, kaya wa may, kinsa may makatabang nila, kinsa may makapadlong, ining haod ng mga politiko o mga opisyal sa gobyerno na nagamit sila mga pwesto aron sa pag -apiki sa mga negosyante na dili mo dugo, dili mo hatag o parangog, dili mo bayad sa dugang mga palasunon. Aron makasugod sa ilang mga negosyo, dari sa syudad sa Lapu-Lapu, o sa mainland sa Subo. nasuod na din sa sudan sa laping dag ang kong mga negosyante sa Pilipinas. O sa ubang kanasuran sa kalibutan. Pero tinakuha na sa investment din sa sudan sa Of course, nakabog na o daghang kahigayunan sa panrabaho. nakamug na o gugang kahigayunan sa negosyo nakapadasig sa kalihukang ekonomikan mo. So, sa samang higayon, nakapasamot sa pangurakot sa nakalilain ng na mga ahensya. So, sa naanda sa Pilipinas, huwag kapainan ang gagmay o bisang atag mga negosyante ang labing dagko doon ay kadang pantingali ng mga mas dagko pa mga opisyal sa gobyerno makapadlong sa mas gagmay nga nangilkil nila pero kasagaran uh, hugos na lang og takilit pagbayad sa gipangayo sa mga negosyante aron mahapsay ang ilang mga negosyo Lain implikasyon ini mau ang dislocation sa mga lumad ng mga tupyo sa siyudad sa Lapu-Lapu. Silang orihinal ng na mga na nag-iyas yuta dari sa Lapu-Lapu na palit na mga yuta gika nila sa barato kaya nga presyo. Pero maglaway na lang yung taon sila sa kamahal na sila mga yuta sa kadangko na sa mga economic activities. Ginamit ang ilang nasunod gikan sa ilang katigawangan. laing implikasyon ini mao ang kini kontrobersiya sa land ownership sa siyudad sa Lapu-Lapu. kasagaran ni mga abogado, mga abogada na nakalaban o mga kaso sa yuta sa Opon na kada parsila kung sa yuta sa Lapu-Lapu mag-average o duhang ato sa tulog at titulo sa yuta. Lato pa, daghan kayong nagsabosapaw ng mga titulo sa yuta dari sa siyudad sa Lapu-Lapu. Hopefully, nahusay na ni sa pagkakaroon na nakasunod ng mga dagko negosyante. Pero pa niya itong gagmay pang mga tag-iasyuta, magburukag iskorte. Tungkol sa kawai klaro sa sistema pagtitulo sa yuta, pagluwat ng mga tax declarations, o mga palusot niya sa register of deeds, o kung mga, mga hinsya, tapos ang titulado ng mga, yuta, doon naghihapo yung mga kalusot na sukuhay ng mga claims pasangil nga dunay sindikato sa mga land robbers din sa Subo. Dunay mga koneksyon sa korte, dunay mga koneksyon sa labigtagas tagas ng mga insya sa gobyerno. Mahimo ilugon na bisan unsang yuta din sa syudad o sa probinsya sa Subo ginamit ang ilang mga influensya. Kung ang ilang mga target, andam sila na mulahutay sa husay sa mga kaso ikas lower court ngadto sa higher courts musangko Then, sa musangko pa sa Korte Suprema diin ikatawtuan sa silay kinalikunan ng mga koneksyon so hindi dili kayo dag ko mga koneksyon o angka na lang surrender na lang o mao gyud mapilde wa sila mahimo Krinsyo din sa lakulapong pibilang katuigan nila ba'y ang sa mga environmentalists na hindi angay butangan at duga mga negosyo. Kaya nahulga ang kalikupan. Itagalag pila na lang katuig at puunlod ng dagat tumot sa global warming, tumot sa climate change. Tuot man di hay katuigan na wag mga negosyante o dagkong negosyante na nisugal pagbubo sila puhunan din sa siyudad sa Lapu-Lapu. Pero human sa pila ka dekada, nawa malabwi sa uwa mas tagat dagat ang siyudad sa Lapu-Lapu, adito nagsugod ang mga negosyante sa pag inilugay o pamalit ang mga yuta dari sa siyudad sa Lapu-Lapu. Kumuning -Lapu. murag lumpa na ni Ron. Sa labing dagong mga negosyante, ang pagtukod o mga estruktura dari sa siyudad sa Lapu-Lapu. Niyamis -Lapu. karagatan sa Mactan, an awar ago na ang nanguhong ng mga buildings kani ato pagatpakan ra ni eh. kani ato mga kabatuan ra ni eh. kani ato mga bakawan ra ni eh. kani ato mga kakahuyan ra ni eh. kani ato mga payag-payag ra ni eh. Makita ani mo mga magisda ay malipayon kay nang isda there is Mactan channel karon wa nang magisda ay basta pang jet ski kay sa mga fishing boats kay mo makitaan mao na ni ang dagway sa Mactan Channel sa pagkakaroon. Now, of course, ang polusyon, ang kahugaw sa palibot. Ihulagway sa Department of Environment and Natural Resources na dili na safe ang level sa contamination sa ka polluted sa kadagatan sa syudad sa Lapu-Lapu. Nagunang hulga ang fecal contamination, ang hugaw sa tao, ang hugaw sa mga basura sa mainland sa Sumbong gidagsa diri sa kababayunan sa syudad sa Lapu-Lapu. Despite ana why naminaw sa pansidaan sa Department of Environment and Natural Resources. Padayon ang mga negosyo, padayon ang mga turista bisan sa pansidaan nga dili na luwas kaliguan katagatan diri sa syudad sa Lapu-Lapu. ang mga local government units dari sa Lapu-Lapu City o sa Lungsod sa Cordova ni Pasangil sa mainland sa Subo na may tinubdan sa labing daghan nilang basura. Pero, why na himo kung sa may ilang ikapanagang inipadpad pandas basura gikas inayawan, inipadpad na basura gikas sa mga urban barangays sa mga barangay sa Cebu City, Sikits Dagat, na himong wa i ang basura pero mapadpad sa hangin i sa baha padung man dagat at tanang suba apil ang pagkaanod sa mga basura ingon ang kalabuan sa lapo-lapo sa way pagsapayan sa social economic o environmental cost of course mo ang adlaw maningil ni nato isip katauhan o isip mga molupyo din sa isla sa Subo. Pero wain na pagkabana. Wain maminaw, ining tarong ng mga pasidaan kay para sa nang hintong dan, mas maayad na lang eh. ni. Ito na ekonomikan ho mga beneficyo. Ito dun na employment opportunities. Ako pa potensyal sa paglampo sa itong industriya sa turismo. <laughs> punya na lang nga. Kung hugaw na kita kayo, maalarma na sa da, makritikal ng atong sitwasyon, punya na lang sana nato tutukan. Punya na lang sana nato at imanon. Punya na lang sana nato na sa gubangon. Sa masanaan dan, punya na pa mga rules kung kilata na simbako tayo rato. So inaot ang mga environmental groups paminahon sa itong mga itsa sa gobyerno kaya sila silingang probinsya sa Bohol nakamatuod na mahimarag yung balansehon ang economic development o ang environmental protection. Sa ato nga probinsya sa Bohol, ganahan sa sila o local o foreign investments. Pero doon ay limitasyon. Kaya ah, mahimong hilaptan, di mahimong gubon ang ilang kalikupan. Di ay ah, mga higayon na lutsan sila sa mga private resort sa Chocolate Hills, sama sa illegal nga mga struktura diya sa isla sa Panglao pero ipakita sa mga bulanon sa mga opisyal din sa Sumbo mahimo ra gid sila maghiusa despite their political differences aron sa pagpanalipod sa Bohol aron pagpanalipod sa ugma sa mga bulanon aron pagpanalipod sa mas balungtarong interes sa kalikopan sa Bohol wa pata anak magkaangkon dinis sa Subo, tingali ali kay mas dako Bohol, buhol tingali kay mas politiko dinis subo kay sa buhol ng ali kay dunay mas akog nga mga interes lagi di patigbabaw sa subo kaysa gugma sa atong isla sa atong yutang tawhan. In a way, mura nito't narita na ako na sa Lapu-Lapu, ang isla sa Mactan, sa Mactan Channel, pero money ang nagpahipik ng mga dilimayong implikasyon sa atong pagpasagad sa palambo sa atong palibot.